Tapos sabi mo pa daw, eh, dinamay mo kami lahat.
Anong hindi namin lahat?
Bobo daw kami. Kami lahat, sabi mo.
Sir, kung bobo ang ating recruit,
Including si director. Oh.
dapat yun tinuturuan. Anong ranggo mo, sir?
Hindi kaya nag-jump into conclusion ka lang.
Corporal ka, sir.
Detective.
With all due respect, sir, corporal ka, sir.
Oh.
So sana hindi malambot ang puso mo at porket sinabi sa'yo na pinagalitan ko yung isang recruit, eh masasaktan ka.
Oh.
Gawin mo na lang trabaho mo, sir. Turuan mo yung mga recruit mo.
Hindi ako nasaktan, detective. Tarantado ka.
Oh.
Sira ulo ka ba?
<laughs> Oh, protocol?
Alam mo ba ang protocol namin? Wala akong alam sa protocol, tapos papagalitan mo? Saan mo naiwan yan?
O ba't pinapagalitan mo ko? Sige nga.
Kasi pinagalitan mo yung recruit, tarantado ka na hindi mo naman alam kung anong tama o mali.
O ba't pinapagalitan mo ko? Bakit hindi mo pagalitan yung recruit mo?
Ba't ko papagalitan? Nasa tama yan, tarantado ka.
Paano nasa tama? Yung isa pang recruit mo, hindi sumusunod doon sa tango.
Ano, alam mo, naiwan yan?
Mag-isa ko lang naka-chopper, sumusunod. Walang sumusunod na ground unit.
Bakit bulag si Bal?
O, kasi sumunod siguro.
Kung hindi sumunod. Oh, eh di may
Ha?
Sumunod
Huli na.
sumusunod, bobo ka rin.
ako doon.
Huli na ang lahat. O, asan na? Asan ang ano? Asan ang mga tango? Nahuli ba?
Ay bagsak siya, bobo ka eh.
O bakit ako pinapagalitan mo ngayon? Wala kang huli, corporal.
Anong bakit ikaw?
Ang kapal na mukha mo, corporal.
Detective, tingnan mo, naiwan sa PC, papagalitan mo, ba't kinukuha yung katawan?
Ha? Napakakapal na mukha mo, corporal.
Makapal din ang mukha mo, tarantado.
Papagalitan mo ang isang detective, wala kang huli. Ha?
Wala kang alam.
Wag makapal ang mukha mo, corporal.
Wala kang alam, B-boy.
Wala kang huli.
Wala kang alam. Madami ka ng issue.
Wala kang huli, corporal. Wala kang huli. Okay?
O ano ngayon kung walang huli?
Wag mo akong pagalitan dahil wala kang huli. Sa dinami-dami nyo, dalawa, wala kayong nahuli. Mga tanga kayo. O.
Paano mo na kami mahuhuli?
O, asan huli nyo? O, di ba?
Nasaan ka ba?
Asan huli nyo? Kasi mga tanga kayo. Yun lang yun, corporal.
Di, huwag kang lumalayo sa usapan. Ang tanong ko dito, bakit mo pinagalitan si Bal?
O, anong pakialam mo kung pinagalitan ko?
Anong pakialam ko?
O, pagalitan mo rin kung gusto mo.
Ano ranggo mo?
Ngayon, pinapagalitan mo ko, pinagalitan ko yung pulis mo, o tarantado ka rin.
Ba't ko papagalitan? Anong ginawa niyang mali? Wala siyang ginawang mali. Tarantado ka. Tarantado ka rin. Hindi mo alam ang protocol na may maiiwan na pulis, kaya kukuhanin niya yung mga yon.
Tarantado ka rin. Bobo ka. Ikaw ang highest ranking officer, wala kayong huli, lima kayo.
Ikaw ang bobo.
O, tinutulungan pa kayo niyan ha, tinutulungan pa kayo pero wala kayong huli.
Tarantado. Hindi mo alam?
Ang tatanga nyo.
Siya yung naiwan. May masabi ka lang, detective.
Hindi, tanga ka, corporal. Wag ako sitahin mo.
Bobo ka, detective.
Sitahin mo siya, no?
Ikaw ang bobo.
Ikaw bobo. Tingnan mo sa dinami-dami nyo, wala kang huli, no?
Kami lahat dito, alam namin lahat na iwan si Bal.
O.
Sa dinami-dami namin, ikaw lamang ang nagsasabi na mali yung ginawa ni Bal, tarantado.
O, asan ba huli nyo? Para magmalaki ka, na tama kayo. Asan huli nyo?
Ba't mo ba sinisiksik yung huli mo? Ang sinasabi ko yung ginawa mo.
O, mga pulis kayo, wala kang dapat ipagmalaki kung wala kang huli, tanga.
Huwag mong ipilit ang huli na yan kasi ang usapan dito, pinagalitan mo kahit ikaw yung hindi alam na nakakataan na tamang gawin.
O ano ngayon kung pinagalitan ko, pinapagalitan mo rin ako ngayon ha.
Tarantado ka.
Sinisita mo ako ngayon ha. Tinatanong mo ko ngayon, di ba?
Oo, kasi hindi mo alam ang protocol na maiiwan to. Alam mo ang protocol na maiiwan tong isang dapat pulis kapag papasok kami ng apat?
Maiiwan, eh bakit nandun? Bakit nandun? Bakit sumasagot sa radyo?
Nasaan ka ba nun?
Ha?
Bal, nasaan ka nun?
Sir, kinuha ko yung kasama natin, sir.
O bakit sumasagot sa radyo
O, di ba?
Sir, inutusan ako.
during shootout operation, sumasagot sa radyo? Sinong may alam na yan yung naiwan?
Sir,
Bakit hindi
Di ba?
sabi nila kunin yung kasama
sasagot siya ang kukuha ng tarantado ka?
Tatanga-tanga eh.
natin.
Tatanga-tanga yung pulis mo.
Sige nga, Bal, i-ano mo nga yung side mo?
Sir, inutusan ako ni Sir Jack na kunin yung kasama natin.
Pati sa radyo, hindi nagkakaintindihan kasi puro kayo kwentuhan, di na maintindihan yung mga pinagsasabi doon.
Oh. Di ba? Makakarating to kay direktor, tarantado kang detective ka.
Makakarating talaga. Bobo ka, corporal.
Tapos sabi mo, bobo kayo lahat. Sige.
Wala kang kahuli-huli.
Oo, sige.
Ang dami nyo. Dalawa lang. Hindi nyo pa nahuli ni isa.
Detective, marami na may nahuhuli.
Tatanga-tanga ka, no?
Wala ka lang. Bobo kasi.
Asan huli mo? Hindi ba dapat nahuli din yon?
Madami.
Sa dinami-dami nyo?
Napakarami naming huli.
Hmm?
Bakit? Tumulong ka?
Tatanga-tanga, ni walang may gustong mag-chopper sa inyo. Ako pa tumutulong sa inyo. Hindi mo maisip yon? Corporal ka, hindi mo maisip yon?
Paano naka-chopper ka? Bobo ka ba?
Ang tanga mo! Ikaw ang pinakatangang corporal na nakilala ko sa lahat ng mga napagdaanan kong pulis dito.
Ikaw din ang pinakabobong pulis na nakakilala ko.
Detective ako. Tagal na ako rito, pare.
Wala akong pake. Detective ka, bobo ka?
Ikaw, inoobserbahan kita.
Detective ka, ang dami mong issue.
Ang tanga ng mga ano mo, ng mga low rank mo kasi hindi mo tinuturuan.
Ikaw ang observe namin. Ulol.
Turuan mo. Huwag kang magmalaki sa akin.
Detective ka, bobo ka?
Wala kang huli. Kapal na mukha mo, corporal.
Hindi ako nagmamalaki. Madami kami.
Madami nga kayo, tinan mo. Ang dami niyong tanga.
Makakarating kay director, tarantado ka.
Sige, magro-ronda pa ako. Baka may mahuli ako.
Hindi ka marunong, bobo. Hindi mo alam yung protocol. Tara, mga pulis.